Magandang araw mga kaitak. Andito po tayo sa J R S Urdaneta at magpapadala po tayo ng in-order na panabas. Makikita natin na maayos ang pagbalot ng J R S sa ating pinapadalang item para nakasisiguro tayo na darating ang ating pinadalang produkto na nasa maayos na kalagayan.
Sir, pasuyo na lang po ako.
So, nasa unboxing na tayo ng uh, itak mulye. Maraming salamat kay uh, uh, Jansen in the province. So, gawa sa tubo ito. Oh. Tibay, oh, tubo. Uh, lead, uh, lead pipe siya. Tapos naka-rematse sa ano sa panabas. So napakatibay po niya. Ayan oh. So Jansen in the in the province, maraming uh, salamat sa pag-send nitong uh, uh, itak mulye, sir. Napakagandang itak mulye, napakaganda at napakatibay niya. Hanggang dito na lang po muna at uh, thank you very much po.